Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. NBA Cup Quarterfinals game sa pagitan ng Los Angeles Lakers at ng San Antonio Spurs. Out pa din nga si Victor Wembanyama para sa Spurs, mga kaibigan. Naging dikit ang first quarter at quick start ulit ang pinakita ni Luka Doncic. Subalit nag-iba nga ang ihip ng hangin simula nang pumasok si Keldon Johnson at gumawa ito ng 13 points off the bench. Uminit na din nga ang ulo ni Luka at natawagan na siya ng technical foul. Sa second quarter naman ay halimaw na poster dunk ang ginawa ng soon-to-be 41-year-old LeBron James sa 7'2" Luke Kornet. Sinamahan pa nga yan ng isang chase down block kay De'Aaron Fox. Na-hype nga talaga ang mga fans sa play na ito. Si Luka ay mainit pa din. Subalit silang dalawa lang nga ang may double-digit scoring sa Lakers. 24 points kay Luka at 12 points naman kay LeBron. Ang kakulangan nga ng suporta, samahan pa ito ng kanilang malamyang depensa at mabilis na pace ng Spurs. Gumawa nga ito ng 70 points sa first half, mga kaibigan, at nabaon ng Spurs ang 12-point halftime lead. Sa umpisa ng third quarter ay pinalobo na ng Spurs ang kanilang kalamangan sa mahigit 20 puntos. Bahagyang naibaba ito ng Lakers, subalit depensa talaga nila ang pumapalya kaya naman hindi nila mababa ng tuluyan ito sa single digits. Sa fourth quarter naman ay patuloy lang nga ang effort ng Spurs at ang kanilang balance scoring, kaya naman kahit na napakainit ni Marcus Smart ay hindi nila magawang makahabol sa game na ito hanggang sa tuluyan na nga nakuha ng Spurs ang malaking panalo at umabante na nga sila sa NBA Cup semifinals. Habang OKC naman ay nakatapat din nga ang Phoenix Suns sa isa pang quarterfinals game ng NBA Cup. First quarter pa lang ay gumawa na ng 38 points ang OKC at gumawa sila ng 15-point lead, showing their dominance. Habang sa second quarter naman ay mas pinalobo lang nga ng OKC ang kanilang kalamangan at tila ba ayaw na talagang matalo pa ulit ng team na ito. Natapos ang first half sa score na 74-48. Ang reigning MVP Shai Gilgeous-Alexander ay may 17 points and 6 assists na on 6 of 8 shooting sa field. 13 points and 3 blocks na din si Chet Holmgren at 11 points naman si Jalen Williams. Sa second half, tulad lamang ng inaasahan ay hindi na nga kinailangan pa ni SGA at ng iba pang starters na maglaro sa majority ng second half sa laki ng kanilang tambak. Umabot na nga ang kanilang biggest lead sa 53 points hanggang sa natapos ang game na ito sa score na 138-89. 28 points and 8 assists si SGA on 11 of 15 shooting sa field sa loob lamang ng 26 minutes. 24 points, 8 rebounds din si Chet Holmgren in 24 minutes. At 15 points, 5 rebounds and 5 assists naman si Jalen Williams in 22 minutes. Ang OKC ngayon, mga kaibigan, ay aabante na sa semifinals ng NBA Cup na gaganapin sa Las Vegas, Nevada at nakuha na nila ang kanilang ika-16 na sunod na panalo at naitabla na nila ang best record sa history ng NBA sa first 25 games ng regular season na 24 wins and only 1 loss na ginawa noon ng 2015-2016 Golden State Warriors na nagtapos na may record-breaking 73 wins and only 9 losses. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?